Sino itong hunk actor na noon pa man ay bet ng layasan ng kanyang manager dahil hindi naman siya nito nahahanapan ng mga proyekto? Wala nga lang choice itong si hunk actor dahil meron pa siyang kontrata sa manager. Busy-busyhin nga daw kasi ang manager sa ibang business nito kaya hindi matutukan ang kanyang alaga.
Wow.
Pero yun nga, nung naglapse ang kanyang kontrata sa kanyang manager ay hindi na siya pumirma dito at tuwang-tuwa siya na nakawala na siya sa pangangalaga ng kanyang dating manager.
Sobrang busy naman kasi talaga si dating
Sino siya?
Oo.
manager, 'no?
Yung dating manager, maraming manager, marami siyang product na pampaganda rin, pampakinis na dati kinuha kung sino-sinong artista rin.
O, pero sino yan?
Mas tutok siya doon kaysa dito sa hunk actor. So, gusto niya nang tumakas o umalis sa pangangalaga dati, kaya lang may kontrata siya. Tinapos muna niya. Nung nag-lapse na, ay, sorry, hindi na ako pipirma, sabi ng hunk actor.
Ah, pero ang hunk actor ngayon may mga serye ngayon.
Yes, napapanood siya ngayon sa isang sikat na sikat na palabas sa telebisyon.
Markado ba na ang role?
Markadong tunay!
Ay, so ang dami mong clue ngayon, ah.
Yes, markadong markado ang
Hindi siya madamot sa clue, ah.
Oo, hindi ko madamot ngayon, ah.
kanyang role. At
Oh.
Gwapo siya?
sikat ang kanyang gwapo at sikat ang kanyang programa.
Ay, ganon. Talbog.
Yes.
Hula-hula na.
Hula-hula na po kasi tinutukoy namin na naimasmasan nung makawala na sa poder ng kanyang dating manager dahil ayaw niya na naman talaga dito noon pa man.
As in?
Oh, supladong hunk actor ha.
Ay, talaga. Pero magaling umarte.
Ang husay niya dun sa serye.
Ay, talaga. Sino yan? Mamaya bulong mo sa akin, ah.
Yes. Yes.
O, yan.
Correct.